Alamin naman natin ang lawak ng pinsala ng bagyo at ang responde ng gobyerno. Mula sa sentro ng balita ni Joshua Garcia, live, Joshua.
Yes, Clazel, hindi bababa sa 8,000 indibidwal ang apektado kasabay ng tuloy-tuloy na pag-ulan dala ng tropical cyclone na Aghon na kasalukuyang nararanasan sa bansa. Clazel, ito ang kinumpirma ng Office of the Civil Defense ngayong araw kung saan kinabibilangan ito ng nasa mahigit 500 pamilya o katumbas ng 2,700 indibidwal. Habang nasa mahigit 5,000 pasahero sa mga pantalan, kasama nasa mahigit 900 rolling cargo, 40 vessel at 10 motor bangka ang stranded sa Calabarzon, Mimaropa, Regions 5, 7 at 8. Clazel, ayon sa DOST PAGASA, nakataas ang signal number 2 sa ilang bahagi ng Northern at Central Luzon, Polillo Island, Laguna, silangang bahagi ng Rizal at Batangas. Habang signal number 1 dito sa Metro Manila, mga kalapit na lalawigan at iba pa probinsya na nakikita nyo ngayon sa inyong mga screen. Mga lokal na pamahalaan at kanilang regional offices hinggil sa mga apektado, pero sa ngayon ay walang naiulat na nasawi. Maliban sa apat na indibidwal na kinabibilangan ng isang matanda at tatlong bata na nasugatan dahil umano sa tinamaan ng puno habang nakasakay sa tricycle sa Barangay 65, Imalnod, Legazpi, Albay. Panawagan naman ni OCD spokesperson Director Edgar Posada sa publiko.
Kung meron din lang kayong mga lakad na pwedeng i-postpone sa ating mga kababayan o hindi naman masyadong importante, medyo ipagpaliban na muna natin because definitely, lalo na kung sasakay kayo ng barko in between, no? Pag may signal na po, hindi na talaga nagpapalayag ang Coast Guard. So chances are mas strand kayo.
Clazel, kasabay nito, tiniyak din ni Posadas na sapat ang mga relief goods, food and non-food items maging ang pondo ng OCD para tugunan ang mga pangangailangan ng mga apektadong pamilya.
Ito po ay matagal na pong nakapreposition sa mga warehouses ng ating 17 regional offices at dito rin po sa ating central office. So gusto lang po nating sabihin that we have enough, no? This is on top of the resources of the local governments and at the same time of the DSWD.
Samantala, Clazel, dahil sa wala pa rin tigil ang ulan, ay patuloy ang PAGASA sa paglalabas ng General Flood Advisories Region 3, 4A, 4B, 5, 6, 7, 8 at CAR. Habang inaabisuhan din ang mga lugar sa NCR, Pasig, Marikina, Tullahan, Laguna de Bay River Basin sa posibleng flash flood o landslide. Gayunpaman, ayon sa PAGASA, sa kanilang monitoring ay pinakamataas na ang signal number 2 para sa Tropical Cyclone Aghon, partikular sa mga apektadong lugar na nabanggit kanina. Clazel, bagamat hindi nga inaalis ang posibilidad na maging typhoon category itong si Aghon, ay inaasahan na alis ito sa Philippine Area of Responsibility o PAR itong papalapit na Miyerkules. Clazel?
Maraming salamat, Joshua Garcia.